Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. So ito po ang gamit namin pangbungkal sa lupa sa gitna para itambak sa puno, no? Kagaya ng nakikita nyo. So ito ay naararo na po ka-farmers. Yan. Ito, ganito din ang pagtambak. So yung nabungkal, kailangan palahin, tambak sa puno para magkaugat ulit ang ating ampalaya. So kagaya nito, oh, maganda lang tingnan kasi natambak na yung lupa sa puno. Ayan po. Then papasilip ko sa inyo kung paano maglagay ng fertilizer. Okay, so ganyan lang pa rin ka farmers. Lagi na, okay na na. So ito po ang hinahalo nating Unique 16, triple 14, dalawang bag, isang bag na Unique 16, then isang mega, dalawang Wokosim, then may dupos na 10 kilos na isang bag. So yun po. Then sa dami na 20 gram hanggang 30 grams bawat puno, yan po ang ating ilalagay, ganito, gaya nito mga farmers, no. Papasilip ko sa inyo kung paano.
Ganito guys. Isang ganito, tatlong puno.
Oh, ganito. So ganyan lang rin. Then tapos yung lagadira na madaanan mo itabi. So yun po mga ka-farmers, oh. Napakadali lang po. Then tapos bago tayo magtambak ng lupa sa puno, nang una, linisin ang puno, ipaakyat yung mga sanga, tapos lagyan ng ipot, then yung fertilizer. So yung kulay brown mga kapwa ko ka-farmers, ito po ang fertilizer nating mga hinahalo, tapos yung ipot, no. Ayun po. So malakas ang ulan gapon, pansin natin parang wala. Then ganyan na ang pagtambak sa lupa sa puno. So kailangan natin itambak yung lupa sa puno para magkaugat ulit ang ating tanim. Okay, so 25 days na sa ngayon, no, ang ating ampalaya na dito banda ay mistisa. Mistisa to mga kapwa ko ka-farmers. Then yung tambakan namin ng lupa kahapon sa puno, yun po ang Galaxy Max F1. So 25 days old na. So nasa itaas na po, no, nakaakyat na. So maganda nang tingnan pag katapos matambakan ng lupa sa puno. So ganyan lang, tingnan nyo. So ganyan yung pagtambak.
Ito ka rin eh, boss. Ito pa saan tayo?
Oh, matagas. So ganyan lang.
Para magkaugat ulit yung mga tanim nating ampalaya, tambakan po ng lupa ang puno. Kagaya ng ginagawa. Oh, yon. So, yun po mga ka-farmer. So, benepisyo na makukuha sa pagtambak ng lupa sa puno ng ating ampalaya ay una, magkaroon ng maraming ugat. Pag maraming ugat mga ka-farmers, mabilis lang din lumaki yung mga maliliit na sanga na makakatulong sa atin na magbigay ng maraming bunga. So, sa nagtatanong sa akin, nagpo-pruning ba tayo? Hindi po. So, yun lang, simple lang. Apat lang po sila no, sa ganito kalaki at kalawak na taniman. Okay, nasa 4K plus po ka puno mga ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless. At bago tayo magtapos, may shout out po sa lahat nating mga viewers, sharer, commentator, at sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na upload ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye bye po.